When I was taking up law, puno ako ng mga pangarap, ng pag-asa. Akala ko, pag abogado ka, hari ka ng sarili mo. Pero nabigo ako. Alam niyo ba kung bakit? Because everybody is corrupt. May katumbas na halaga ang bawat galaw mo. Hmm? Hindi mo maipapanalo ang kaso dahil sa magaling kang abogado o dahil sa walang kasalanan pinaglalaban mo, pinagtatanggol mo. Maipapanalo mo ang kaso dahil sa kung sino kakilala mo o koneksyon ng taong ipinaglalaban mo!
Ikaw ang sayang dahil hindi mo ipinakita ang nasa loob mo. <laughs> Ang talino mo. Abogado rin ang tatay ko. Hukom. Judge. Pero nakita ko naging maligaya siya. Naikwento rin niya noon na naging ambisyoso rin siya. Tulad mo. Pero naging matapang siya. Matatag. Ipinaglaban niya kung ano ang tama. Kung ano ang dapat. Yun ang pinagkaiba niyo. <laughs> Nagtagumpay siya. Nabigo ka.
Lakas ng loob nito. Kung galing ka sa matinong pamilya, ha? Bakit ka narito?
Mula sa paaralang ito, mabubuo ang mga pangarap. Mababawasan ang mga taong bigo.
Ah!
Hello?
Armando Vinarao,
Yes?
alam mo na kung anong atraso mo. Kaya ikaw ang pinili ko para kumausap sa mga dapat kausapin. Hindi ka tututol kung makikita mo ang mga anak mo na kasama sa mga bihag ko.
Kung ano man ang pakay mo, kung ano man ang pakay ninyo, mabibigo ka. Mabibigo kayo!
Hindi ko alam ispilingin ang salitang kabiguan. Pero kung mangyayari ang sinasabi mo, ito na marahil ang pinakamalagim na bangungot sa buhay mo. Dahil kay Satanas mo na hahanapin ang mga anak mo. We are here in the vicinity right where a real hostage drama is going on, involving some seventy young students and faculty members of the Knights of Luzon Reformatory School for Boys in the hands of about forty. The place is indeed tension-filled as our law enforcers are trying all that is possible to save these young lives.
Yan ang napala nyo. Hindi kasi kayo nakikinig eh. Isipin nyo, nakakaya. Muntik na kayo matimbog ng mga pulis. Nasayang pa lahat ng mga pinagpaguran nyo. Tayo mga mga hold up. Tapos ngayon tayo paano hold up? Di ba nakakaya yun?
Hoy! Boji, tumigil ka na dyan, ha? Alam ba, kanina pa ako nabibingin dyan sa mga sinasabi mo. Eh, ikaw nga itong hindi marunong sumunod sa usapan natin o walang iwanan, di ba? O, eh, anong ginawa mo? Puro, puro negatibo yung nasa isip mo. Putak ka ng putak eh.
Hindi, dapat tong si Overdose ang sisihin eh.
Pwede ba? Tumigil na nga kayo dyan? Lalong sumasakit yung ulo ko sa inyo eh.
Oh, tumigil na daw kayo.
Alam mo, Kinky, tama rin naman si Boji eh. Hindi natin linya ang hold up. Tignan mo, minsan nga lang nating sinubukan. Sumabit pa. Mabuti pa siguro, bumalik na lang tayo sa dati nating trabaho.
Oo nga, Kinky. Alam natin ang mga pasikot-sikot dun eh.
Iniisip ko lang naman yung kaligtasan mo eh.
Alam nyo, yun din yung iniisip ko eh. Naunahan nyo lang ako. Tata Kanor! Nabuhay kayo!
Ano, kamusta? Alam niyo naman ako. Parang kabuti, bigla na lang sumusulpot.
Alright! Yes!
Kayo pa.
Ah, siya nga pala. Siya si Hudlo, na gustong gumurupo rito. Pakikinabangan yan.
Aba eh.
<laughs>
Basta rekomendado nyo, Tata
Ano?
Oy, bunso ko.
Kanor, walang problema sa akin. Approve yun, ha?
May alam ba naman yan? Baka mamaya pabigat lang yan sa lakad. Ang masama niyan, baka mamaya pakawala ng mga piko yan.
Pare, walang hudas sa pamilya namin.
Yan ang sabi mo.
Alam mo, ikaw, Boji, kahit kailan, ang laki-laki ng problema mo. Bakit hindi muna kaya natin subukan para matanggal yung sakit ng ulo mo? Ano sa tingin niyo, Tata Kanor?
Walang problema sa akin. Total, tinuro ko ng lahat sa kanya mga nalalaman ko.
O sige, subukan natin. Tingnan natin kung di mapahiya yan.
Pare, hindi ako lumalakad na may tinik sa daan ko. Winawalis ko muna.
Pwede ba yung i-test drive?
Oo. Basta kayo, pwedeng-pwede. Bahala ka na muna dyan, pare, ha?
Sige lang.
Test lang namin to.
Oo.
Uy, okay to ah. Talagang feel na feel ko siya ah.
Ganda, no?
Okay. <laughs> Ibang-iba talaga, no? Pag, pag mahal.
Ang ganda ng ride, ano? Ibang klase.
Oh, uy, okay lang sa'yo ah.
Top of the line yan ng Benz.
Baka nakakahiya ah.
Hindi.
<laughs> Tsaka alam mo, to, pabibili ko to sa papa ko.
Hmm. Oh, sige.
<laughs>
Ipabili mo na dahil maganda naman talaga ito eh. Kayang-kaya niyo yan.
Alam mo naman, birthday ko kasi, kaya yun.
Ah, happy birthday, ah.
Ay, nako, nakakatuwa talaga, no?
Oo.
Favorite color ko to eh.
Oo, maganda yung kulay.
Mm-mm. Kung makakakain ka pa.
Pare, baba!
Ano ibig sabihin nito?
Pahiram lang ng kotse mo.
Ano ibig sabihin nito? Hoy! Kotse ko! Kotse ko! Hoy! Bumalik kayo rito! Lagot ako dito sa amo ko!
Ako? Tinatawag mong WANGBU? Alam mo ka, Tornilyo? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Ha? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Bakit? May ebidensya ka ba? May ebidensya ka! O ano? Wala ka pala ebidensya eh. Ang dami mo pa sinasabi.
Ano bang nangyayari sa iyo?
Mano po, Tay?
Eh, balita-balita na sa buong Maynila ang tungkol sa iyo, ah. Mad killer ka raw. Mamamatay tao. Walang patawad. Dong, totoo ba naririnig ko't nababalitaan tungkol sa iyo?
Tay, pati ba naman kayo naniniwala sa mga bali-balita?
Ang tanong ko, ang sagutin mo. Ikaw ba'y may kinalaman sa mga patayan nangyayari dito sa atin? Noon, ikaw ang tinatakot. Ngayon, ikaw ang kinatatakutan. Noon, ikaw ang binibiktima. Ngayon, ikaw bumibiktima. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ayoko na matakot. Ayoko na maging biktima.
Eh, pero sa mga ginagawa mo, nag-iipon ka ng kasalanan. Kung wala ka ng takot sa batas, sa Diyos man lamang, anak, makonsensya ka.
Diyos, Itay. Konsensya. Bakit? Natakot ba sila sa Diyos? Nakonsensya ba sila? Kung totoo mo may Diyos, hindi niya dapat pinabayaan at tantarin na saksak ang aking mag-ina! Kung talaga may Diyos, hindi niya dapat hinayaan babuyin ako ng mga pulis na yon. Kung may sasagutin man ako sa Diyos, Itay, yun ay kung pababayaan ko mabuhay pa yung mga hayop na yon. Ang pumatay sa aking mag-ina at bumaboy sa aking pagkatao.
Huwag mong bigyan ng katuwiran ang kasalanan mo. Sa mga ginawa mong pagpatay na yan, ano ba pinagkaiba mo sa kanila?
Ang gusto ko lang naman ay matahimik na buhay eh. Ang gusto ko lang naman eh, guminahawa kahit papaano ang pamilya ko. Ang pangarap ko, mapagtapos ko ng pag-aaral ang aking anak. Gusto ko lang naman lumigaya si Boyet eh. Katulad ng mga bata nakikita ko habang naglalaro. Masaya. Walang problema sa buhay. Pero anong ginawa nila? Pinatay nila mag-ina ko. Sinira nila ang pangarap ko sa kanila. Sa katayuan ko ngayon, napatakbo-takbo. Sino pa ba pwede kong kausapin bukod sa inyo? Lahat nilalayuan ako. Kinatatakutan. Pinandidiriyan na parang may ketong. Saraw ako mad killer. Aso. WANGBU! Maluwag ang tornilyo!
Tao po. Tao po. Magandang gabi po.